Good morning, good morning trippers. Nandito tayo ngayon sa may crossing ng City Market ng Tagaytay, trippers. Ito. Napakailap ni ano? Ni Taal Volcano, trippers. Halos ayaw niya magpaano, magpakita. <laughs> Grabe, talagang hinintay ko pa siya ano, hinintay ko pang humupa yung fog o yung mga hamog, trippers, para lang masilayan natin siya. Dahil hindi ako papayag na hindi natin siya masilayan dahil minsan lang tayo dito sa Tagaytay. Woohoo! Napakaganda ng tanawin dito, oh. Mula dito, kitang-kita natin pati yung mga ano, yung mga bangka, no, doon sa Taal Lake. Grabe, napakaganda niya tapos ayaw niya magpakita. Hmm, mahiyain ka, Taal. For today's vlog, trippers, pupunta tayo ng People's Park. Eto, eto na yung ano, yung Santo Tomas, Batangas, papuntang Santo Tomas, Batangas, trippers. Ito yung kanan, no? At saka Talisay. Yan. So pag pinalad tayo na maganda yung panahon ngayon, hanggang mamaya maggagala tayo, trippers. Papasyalan din natin yung ano, Simbahang Bato dito sa ano, sa Laurel, Batangas siguro yun. Grabe, na-miss ko to. Yung mag-ride dito sa ano, sa Tagaytay Road. Alright. Ang lamig. Dapat pala nag-jacket ako. <laughs> Alam ko malapit na dito yung ano eh, Sky Ranch. Ayun. <laughs> Ayun, kita-kita yung Sky Ranch, trippers, oh. Alright, diyan ako nalula eh. <laughs> Diyan ako dati ano, sumakay. Talagang nervous na nervous. <laughs> Talagang lulang-lula ako. <laughs> Mapapanood niyo yun doon sa dati kong mga videos nung nag-uumpisa pa lang ako mag-vlog, trippers. Grabe, ang ganda pa rin pala talaga ng ano, no, lugar na to sa Picnic Grove. Ayan. Hanggang ngayon, napakaganda talaga. <laughs> Wow. Ganda ng view. Kahit na takot na takot ako dati sa ano, sa Sky Ranch, trippers. Nung sumakay ako dyan, eh sulit na sulit. At hindi ko na muling inulit. <laughs> Kasi nga, takot na takot ako at lulang-lula ako. Meron akong lula. Dati, ewan ko ngayon kung meron pa ba o wala na. Oh, sarap talaga mag road trip dito. <laughs> Eto, may mga view deck dito, trippers. Oh. Uy, kitang-kita si Taal dito, trippers. Ayan oh, taas. <laughs> Ah, eto na yung ano, Crosswinds. Ito, yung coffee project. So, dito tayo dati lagi, oh. Yan, dyan, sa Crosswinds, trippers. Yan. Bukyo. Bukyo tawag dito sa mga tricycle na yan, trippers. Dito sa Tagaytay. Woohoo! Ang sarap mag road trip! <laughs> Uy, nalaglag yung ano niya. Hala kuya, nalaglag yung ano, yung foam. <laughs> Hindi niya naramdam na may nalaglag. Ah, panakip lang pala yon, parang papel, ayan o, dyan o. Or plastic. Ay! <laughs> Bastos. <laughs> Siguro maraming tao ngayon doon sa People's Park, trippers. La Paz, Batchoy, Papa P. Gotong Batangas. Yun, kumakaway si kuya. <laughs> Charot. Nagtatawag yun ng ano, ng customer. Oh, parang may maraming ginagawa dito ngayon sa ano na to ah. Sa area na to ah. Oh. Ayan, papunta na ng subdivision yan, trippers eh. Dito tayo sa kaliwa. Uy! Low back. <laughs> Ang daming bukyo oh. Ibig sabihin, open to. So ito, Two People's Park. Dito yon, trippers. So may entrance fee dito, trippers. So ayan oh. Dito pa lang may entrance fee na. Kala ko doon lang oh. So, tingnan natin kung magkano yung ano entrance ngayon, no. Nung pumunta tayo dito, motorcycle, twenty pesos. Tapos car, fifty pesos. Van coaster, seventy-five, one fifty bus. Alright. So, ayos na rin, trippers. Alright. Morning po. Salam salamat po. Yan. So, okay na sa twenty pesos sa mga motor, no, trippers. Pero, alam ko sa taas, magkano pa rin tayo, mag-entrance pa rin tayo doon sa ano, People's Park, no? Alright, ganda. Tingnan niyo yung view. Woohoo! Ganda. Oh my God. Ito na, pakita tayo, trippers. Woo! Dati beauty ito yo, pero bakit ano na ngayon? Uy, maarangkada si kuya. <laughs> Astig.
So, yan.
Sir, sagad mo na doon para malak mo siya, sir.
Okay. Yan. So, sa parking pa lang, trippers, oh, napakaganda na ng ano natin, view. <laughs> Alright. Ah, astig. Ayan, oh, three sixty, oh. Ayun, trippers, welcome dito sa People's Park dito sa Tagaytay. So, ang, ang parking fee dito is twenty pesos nga dun sa ano, sa mga motorcycle, no, trippers. So, tignan natin kung magkano yung ano dito, yung entrance per head. So, People's Park in the Sky. Ah, People's Park in the Sky pala to, trippers. Hello po. Morning po.
Bawal ang drone, kuya.
Ay, bawal po drone?
Bawal, bawal.
Okay lang po. Ah, pasok ko lang, hindi na ako magda-drone.
Iwanan.
Ay, iwanan. So, iwanan pala yung drone dito, trip. Bawal po talaga? Ah, bakit po kayo bawal?
May tower dyan.
Ah, pero sige po, ah, magkano po ba yung ano yung entrance? Okay. Sige, thank you po. So ayun, trippers, di na lang ako tutuloy dahil bawal pala mag-drone dito. So nakikita natin sa ibang vlogger, eh, na ido-drone to, pero hindi na tayo tutuloy dito. Pupunta na lang tayo ng ah, Simbahang Bato. Dahil nga bawal mag-drone dahil may tower daw sa taas. So respetuhin natin kung bawal o hindi, di ba? Kaya okay lang 'yun. Siyempre tuloy-tuloy yung gala natin, trippers. Pupunta tayo ng ano, Simbahang Bato. Doon sa Laurel, Batangas. Dito tayo dadaan sa Ligaya Drive, papuntang Santo Tomas at ng Talisay, Batangas, trippers. Dito tayo dadaan. For seven kilometers, continue Ligaya Drive. Alright. Ito yung gustong-gusto ko eh. Yung naglalagalag. <laughs> Ayan o, Balay Taal. Oh, Balay Taal. Ano kaya yun, no? Well, let's go! Woohoo! Ang sarap pag-drive. Ang sarap pag-road trip. <laughs> Oh, pag may nakita kayong ganito, trippers, kaliwa kayo ha. Oh, delikado to. Oh. Wire. Alright. Dito medyo banayad yung ano natin, yung pagbaba or pagtaas dito, no, sa Ligaya Drive, trippers. Hindi katulad doon sa kabila. Yung kabila nito, trippers, is may papunta ng roundabout ng Tagaytay sa Fora Mall. Eh, mas matarik doon. Sobrang tarik doon, trippers, kung nadaan na kayo doon. Dito hindi naman gaano, banayad lang to. Saktuan ba? Alright. Gallego Pares Pares, anime anime. Eto, ang gaganda ng view dito eh, oh. Oh. Tapos tinatakpan ng mga ano, ng mga nagninegosyo yung view dito, trippers, sa bawat gilid ng daanan, tinatakpan nila or natatakpan nila kasi nga nagtatayo sila ng establishmento na para papasok doon yung mga turista para mag ano, mag picture picture sa mga view at mai ano rin nila, maibenta rin nila yung mga ano doon, yung mga tinitinda nila, mga pares o pagkain ano. Welcome to Talisay, gateway to Taal Volcano, trippers. Alright. Ganda ng view talaga. Kaliwat kanan. Okay na okay, ayos na ayos. <laughs> In English na, tinagalog pa. Mula dito, kita-kita yung ano, Taal Lake at Taal Volcano, trippers. Oh, oh, ang ganda. <laughs> one hundred meters. So, dito tayo sa ano, Talisay o Laurel. Laurel, Batangas. Okay, Tanauan Road. Dito tayo, kakanan na tayo, trippers. Talisay Road. thirteen kilometers pa tayo, trippers. Medyo liblib pala yung daanan na to, no, trippers. Kuya, saan po yung papuntang, ano, Simbahang Bato?
Dire-diretso lang po kayo.
Diretso.
Yung dating nyo ng kanto to, dalawa yon. Sa kaliwa kayo.
Ah, okay, salamat po. Thank you. Ayan. Diretso tapos kaliwa. Dinaan tayo ni Google Map dito sa mga liblib dahil ito yung pinakamabilis na ruta. Alright. Tapos malubak-lubak tsaka maputik yung ano yung daan dito. Ayan na. Alright, alright. Grabe. Caution, load capacity six tons. six tons pa to. Parang one tons nga lang, laglag na to eh. Tsara. Ay, no, nag-uukay sila oh. Daming buhangin doon, trippers oh. So talagang liblib nga to, no? Sasadyain mo talaga itong ano, Simbahang Bato, trippers. Oh, yeah. Ay, alright. Kaliwa tayo dito. Sa school zone, trippers, pag nakita nyo, kaliwa na kayo dito. Yan. Gabriel Elementary School. So, kaliwa. Naiilang ako kay kuya. Pinauna ko na. <laughs> O, tignan mo, tsaka nagmabagal. Ay, Diyos ko, kanina nung nasa likod ko siya, madaling madali. Tapos ngayon pinauna ko, nagmabagal naman. Ooh. Ay, right na tayo dito, trippers. Ito, pag may nakita kayong ano, ilog, trippers, ito, may tulay dito. Itong tulay, ito yung ano nyo, landmark, trippers. Tapos ilog to. Yan oh. Ilog. So kakanan tayo dito. Liblib na naman to, trippers. <laughs> Grabe, libliban na to. <laughs> Okay. So isang diretso na lang to at sa bandang kanan yung destinasyon natin, tripper. So makikita na natin yung ano, Simbahang Bato. Ooh. Eto, o diba? Parang may lalabas na wrong turn. Wala, may mga aso pa. Habulin pa naman ako ng aso. <laughs> Hi, naka-video kayo. <laughs> Ay, inunahan ko na. Baka lang House of Mimis. Mimi's Restaurant. Ah, Mimi's Restaurant. So marami rin pala ditong ano, kainan, trippers, oh. Ayan oh, may free only kapeng barako. Wow. One minute. So, diretso? Okay. Diretso daw. Alam nila na pupunta ako ng ano, ng Simbahang Bato. Kaya tinuturo nila kung saan yung way. Alright. Ala. Ah, mag-open na ako ng visor. Dahil hindi ko na alam to. Pero alam ko diretso pa. Tatanong-tanong na lang tayo. Motorcycle parking. Ah, okay, dito pala. So may parking pala talaga ng motor dito. So sa mga ano, four by four okay lang din, at saka sa mga kotse. Okay.
Safe na po dito.
Magkano dito?
twenty lang po.
So maglalakad pa papunta doon sa ano?
Opo, likod ng puting bahay lang naman na yan, sir. Dito kada paano, safe na may kubong.
Okay, thank you po. Nandito na tayo sa ano, Simbahang Bato. So maglalakad pa tayo ng ilang minuto ba ate?
One minute lang po.
One minute lang. Ito yung bayad ko.
Thank you po.
Tapos yung sticker. Ayan, thank you. So ayun, mga one minute lang daw yung lakaran. Straight ahead, more parking space. So more parking space dito kapag ka full na doon, trippers. Pwede pa, meron pa dito sa banda rito. Kaya okay na okay kahit mga sasakyan pwede rito. Mula dito sa ano, parking area, trippers, tanaw na tanaw ko na yung ano, yung Simbahang Bato, trippers. Lawak, ang lawak pala ng parking area, oh. Ayan, trippers, oh. O, di ba?
Ang Simbahang Bato ay isang kilalang makasaysayang lugar sa Barangay San Juan, San Luis, Batangas at ito ay may mahalagang bahagi sa kasaysayan ng pananampalataya ng mga taga-Batangas. Ang pangalang Simbahang Bato ay kilala rin bilang lumang simbahan ng San Luis o Kuta. Itinayo ang Simbahang Bato noong ikalabing siyam na siglo sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Isa ito sa mga pinakamatandang istrukturang bato o kutang panangga laban sa mga tulisan at mananakop. Ayon sa matatanda, hindi natapos ng lubos ang simbahan kaya tinawag itong Simbahang Bato dahil nananatili itong gusaling bato na walang bubong. Kitang-kita naman sa labas pa lang ng parking yung ganda nitong ano, ah, Simbahang Bato. Ano? So, yung kasaysayan nito, trippers, hindi natin makita, pero ang nakasulat dito is yung mga ano, yung mga taong nagkasunduan, yung mga ano dito, yung mga lokal at saka yung mga namamahala dito sa lugar ng Laurel, Batangas. Tara, libutin naman natin tong loob nito, trippers. Yung dito pa lang sa labas. Nandito si Jesus sa krus, ayan, dyan. Tapos ito parang ano to, fish pen or kung ano man. Ang ganda. Grabe, napakaganda nito, trippers, simbahan na to. Ayun, nandun si Mama Mary sa bandang taas nun. At doon, marami pang mga santo na nakaano sa gilid. Ayan, napakatahimik dito, trippers, kaya naiilang ako mag-vlog <laughs> kapag ganito katahimik kasi nga sagrado ito, trippers, kaya papakita ko na lang sa inyo kung gaano kaganda to, trippers. May entrance po, kuya? Ah, okay. Okay. Bumili ako nito. Halagang twenty pesos ang sampagitan na to. So, pwede raw tayo mag-wish dito kay Mama Mary. Ano? Pwede tayo mag-wish doon, trippers, para matupad lahat ng hiling natin ngayong twenty twenty-five, no? So, sana pagbigyan tayo ng Diyos at ni Mama Mary sa mga kahilingan na ibubulong natin sa kanila, no? Grabe, ang dami palang paniki doon, trippers, oh. Ayun, oh. Lahat yun, paniki, trippers, ayun, oh, yung nangingitim doon. Puro paniki yun, oh, gumagalaw. Ayun. Ay, ayun pa. Meron pa doon, oh, paniki din, ayun. Kala mo, first time nakakita ng paniki, eh.
<laughs> Wala na, amazed lang ako, trippers, na may mga paniki doon sa gilid. Ayun, oh. Wow, ang ganda nito, oh. Napakaastig. <laughs> Ang saya ko, napunta tayo dito, trippers. <laughs> Wow. Ganda. Napakaastig, trippers. So, hiling na tayo kay Mama Mary. Ito yung ano, yung mga santo dito sa gilid lang. Ayan na. Narinig ko yung mga iyak ng ano, paniki. Grabe, laki pala nito, trippers, oh. Napakalaking simbahan pala nito, trippers. Ganda. Tapos, pag nandito ka, mafe-feel mo yung ano, yung kakaiba. Hindi ko ma-explain kung ano yung nafe-feel ko, pero parang yung pananampalataya ko is nadadagdagan ng gusto.